Hello! Welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra, Sun, Moon, and Rising. Be sure to subscribe na sa ating channel kung ikaw ay Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter Libra. Ayan. Sa mga hindi pa po nakaka-check ng aming Facebook page, Madam Space P, space pa sa dulo, diyan ka pwede mag-inquire ng personal reading para sa iyo if you want to book a personal reading, astrological reading, palm reading, tarot reading, available yan doon sa aming Facebook page. TikTok Shop, Unipri, UNIPRI. Okay, so let's start. Pa-comment na lang dyan sa baba, guys. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka naman mag-next video or i-check mo yung aming ibang videos na na-upload na may mga readings ako doon. Kung gusto mo yung card yung nakikita. Okay, so I will do the reading according sa kung ano yung nararamdaman kong klase ng reading na gagawin ko. Like if I want to show my face, I will do that. Or if I want to show the cards, I will do that. Depende po sa akin, depende sa aking spirit guides. So, let's start. Pa-comment po dyan sa baba, kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Two of Swords, Page of Wands, and Four of Wands is here. This is your main energy. Okay, so nakakita tayo dito ng a lot of communication. So yung iba sa inyo pwedeng malaki ang naitutulong sa iyo ng social media, ng internet, mga emails, etc. para magkaroon ka ng stability. And I feel like some of you may mga choices kang ginagawa ngayon regarding your career, whatever na magbibigay sa iyo ng stability. Yung iba sa inyo maybe regarding your home, paglilipat ng tahanan, but basta it has something to do with a new beginning. And yung iba sa inyo, pwedeng hindi mo pa alam kung anong dapat mong gawin or maging decision regarding dito sa bagay na ito. Nabanggit ko kahit alin doon. Sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Person na nakakonect mo pagdating sa love. The Four of, oh, sorry. Nabanggit ko four. Yeah, so I don't know kung may something na na-stable na nangyari sa inyo nitong person na to or may nagkaroon kayo ng pag-uusap in the past na may kinalaman sa stability, home, Yan. The Seven of Swords is here. Itong person na to is, it keeps on looking back eh. So, I feel like may paglayo or pagkakalayo sa inyo nitong person na to. Pero lagi niya binabalik-balikan yung profile mo, yung ikaw, chine-check ka niya, yung home, I'm hearing homepage ba? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam ang tawag doon eh. Basta yung parang profile mo yung, yeah. Pero, yung iba sa inyo, if you do have Facebook page, ganun, anything na may kinalaman sa pinagkakakitaan mo rin. So, this person, or maybe a business, online business, ganun. So, pabalik-balik or binabalik-balikan ito ng person na ito, chine-check niya yun. So, I see no communication sa inyong dalawa, but this person is still keeps on checking you out. Chine-check niya yung mga bagay na pinopost mo online. Emotions ninyo sa isa't isa. Emosyon ninyo sa isa't isa. You do have here the Nine of Wands. Nakikita mo itong person na to is very challenging yung connection ninyo for now, and Three of Pentacles. Oh, wala. Ang focus mo kasi dito is money eh. Gusto mo magkaroon ng financial growth and Temperance, part of you is waiting, pero part of you, hindi talaga naghihintay. Parang may mga bagay ka lang na maybe gusto mo ng kasagutan regarding dito sa person na to, or let's see, ano, pag nag-message siya or what, anong gagawin ko, hindi ko alam. Pa sa ngayon, depende sa kung ano yung laman ng mensahe niya sa akin. So, ganun. So, parang naghihintay ka in a way na parang hindi hintay na hintay. Naghihintay ka lang sa kung ano yung, just in case mag-message siya, anong mangyari next, whatever. But hindi talaga hintay na hintay. Emotion ng person na ito para sa'yo. The Devil is here, the Magician, one more card. The Death card, this is Scorpio energy, Capricorn, Virgo. Puro major arcana ha. Well, I don't see any emotion para sa ang nakuha kong energy dito is actually yung connection niyang iba. And nakakita natin the other person is very narcissist, manipulative, and ano siya, parang possessive kind of energy. The Death card is here. So nakakita tayo nandito ng parang rebirth or death and rebirth ng connection or relationship niya sa iba. The Two of Cups is here. Pero the Five of Pentacles, may mga bagay na nawala na, like trust, number one. And Three of Swords is here. So nakikita natin nagkakaroon ng Masakit. Nasasaktan sila or nagkakasakitan sila pareho because of that. I don't know if this is your childhood sweetheart or nagkaroon ka ng panaginip about this person na nagkaroon ng marriage sa inyo or literal nagkaroon ng marriage na minahal ka niya. Ganon. I'm seeing kasi parang ano eh, bride and groom ngayon. So nakita ko. Particularly <laughs> dun sa aking door may nagpakitang ano, image of like wedding. So pwede nagkaroon ka ng dream regarding that. About you and this person, or pwede kinasal talaga kayo literal. But yeah, I can see church wedding. Pero okay lang naman kahit hindi. What will happen in the near future sa connection na ito? For the sign of Libra. Nine of Swords is here. Four of Pentacles. Two of Wands. The Empress, King of Swords, and the Queen of Cups. Okay. I mean, this person can't help but to notice you. Okay? Hindi niya maiwasan na mapansin ka or hindi ka mapansin. Eh, talagang pinapansin ka niya kasi nga sabi ko nga sa'yo, this person is spying you, your profile, your account na ginagamit sa business or whatever. The Nine of Swords is here. So, this is like nightmare eh. So, parang part of you will feel like itong person na to dumating sa buhay mo. Pero naging nightmare lang siya ng buhay mo. I don't see you being happy regarding sa mga past ninyo or regarding sa whatever happened in between the two of you. So, nakita natin na parang naging delubyo lesson lang siya sa buhay mo and you will be focusing about yourself, sa mga plano mo. And I can see you saving money, focusing on money. And itong person na to, nandun yung paghanga at pagtingin mo para sa kanya. Alam mo yan guys, <laughs> di ba? Kung ikaw ba yun na may paghanga at you keep checking this person's profile, page, whatever. Kung ikaw yun, then maybe nabaliktad yung energy. Pero sa nakikita natin, this is this person's energy na parang nandun pa rin yung paghanga at pagtingin niya sa'yo. Like you, paghanga niya sa'yo for you being professional or kung paano mo i-deliver yung sarili mo sa mundo.
And nakikita natin na hindi niya alam kung ano yung mga pinagdadaanan mo, etc. And sa ngayon, wala siyang pakialam doon. Ang pakialam niya is kung kamusta ka na ba? Parang feeling ko naman okay ka din. Okay ka lang. Basta I like you for who you are, what you are. And a lot of waiting dito sa person na to. But tell me about this. May part sa person na to na meron siyang longing. Maybe because may mga offers ka in the past sa kanya. So may mga longing siya doon. And yeah. Hindi siya sigurado kung yung offer na yun is nandun pa. Maybe it has an offer na may kinalaman sa family, etc. And that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.